In terms of katotohanan, O I C, ikaw, uh, yung bukod sa mga tumatawag na sinasabi huwag nang tumawag, pero yung may maganda ka bin, <laughs> binanggit ka rin yung tip eh. Eh, meron ka bang nakikita ngayong parang uh, public participation? Yan. Sa, sa inyong mga hotlines po ba, may mga tumatawag din sa inyo na nagbibigay ng mga tip? And gaano ka halaga itong mga tip na ito? At kung meron tayo ng mga nakikinig na taong bayan na nakokonsensya na, na gusto na magsalita, <laughs> paano po ba kami pupunta sa inyo? Ganon.
Yeah, yung mga yung mga leads, 'di ba?
Yung mga ganyang klase po.
Oo.
Opo, uh, kahapon po ay uh, nagkaroon ng isang pagtitipon ng uh, aming uh, S O J, si uh, S O J Bida at ang mga regional directors ng N B I, kung saan uh, binanggit po ulit at inulit natin, pinakita natin dito yung mga investigasyong ginagawa ng N B I sa buong Pilipinas tungkol
Mm-mm. Opo. Mm-hmm. Opo.
Wow, wow.
sa mga usapin na ito. At uh, pinararating po natin sa ating mga kababayan, kasi ang hinahanap nila, kasi nauso yung salitang proponent eh.
Oo nga, oo.
Yes.
Nauso yung salitang insertion,
Yes.
Yan, oo.
Yes.
nauso yung salitang amendment, na
Mm.
Yes.
kumbaga bawat pagbanggit nito ay parang kasalanan.
Oo, oo, oo. May malis, may ganun, oo.
Thank thank you.
Kung, kung
Mm.
Thank you, O-
Oo.
tutuusin, ay hindi, wala pa naman ho itong, itong salita lang ito, ay hindi ho ito kasalanan o
OIC.
Oo.
hindi ito masamang bagay.
That's how the budget
Yan.
No?
works.
Opo. Uh, nabanggit po natin, sabi, sino ba ang proponent? Kailangan makulong ang proponent.
Mm-hmm.
Maraming paliwanag lang pong konti. Ang proponent po minsan ay uh, allowed naman po yan.
Absolutely.
So, ang uh, proponent, siya yung magbibigay minsan ng uh, isang budget o magpapasok, no? Ang hindi po allowed ay ang kickback.
Yan!
Yun naman.
Yan.
Nako naman.
So,
That's
Oh my
ito po
the root of
goodness.
ang pinararating natin sa
it, oo.
Mm.
ating mga kababayan.
Mm.
Na ngayon, malalaman nyo, para ho makatulong kayo sa amin, makatulong tayo sa pag-iimbestiga.
Mm. Mm.
Kung gusto nating mas mapabilis, mapakulong to, yan ang sinisigaw nyo, tulungan nyo ho kami.
Yan.
Yan.
Ibigay nyo kung sino yung mga alam nyong kumita ng kickback.
Mm-hmm.
Lalo na yung mga nasa baba kasi sila ho ang nakakakita.
Mm-hmm.
Tama.
Ang N B I ho, hindi ho masyadong makikita yan dahil limited ho tayo.
Opo, opo.
Let
Pero hindi dahil sa limited tayo, eh hindi tayo agresibo.
Mm.
So, may mga kriminal na mabibilis, eh dapat din ho, mas mabibilis ang N B I.
Mm. Mas mabilis. Oo. Two steps ahead.
Yan.
So, at mat- magagawa lang ho yan kung ang sabayanan, ang sambayanan ay tutulong sa amin.
Oo. Mm. Mm.
Welcome ho ang magbigay ng impormasyon. Susundan ho namin yan.
Mm.
Basta nakita namin na ito ay malapit sa katotohanan.
Baka dagsain po kayo ng mga tawag ngayon pa lamang.
Oo, yung mga lead.